Ay mga katartar, isi-share ko lang graduation ng aking anak. So, I'm so happy and so proud mommy like me, O F W, na twelve years dito sa Dubai. Since start na iniwan ko siya, grade six pa lang siya. And then now, nag-graduate na siya ng K to twelve. So, sobrang happy ako kasi na-achieve na niya yung goal niya. So, sabi ko nga sa kanya, keep more study tayo kasi gusto niya talagang pumunta sa Canada. So, I'm so happy guys. So, ito yung gift ko para sa kanya, ang magke-catering. Pero it's all family lang. Walang, meron namang kasama mga friends niya pero iilan lang talaga. Sila-sila lang. Gusto ko sila ma-enjoy. Sobrang proud ko talaga guys kasi twelve years ako dito, nagtiis sa lahat ng kalinga nila. Hinahanap ko yung gusto kong ano to, ako mag-aalaga sa kanila pero hindi talaga pwede kasi bilang single mother, kailangan mo talagang kumayod ng kumayod talaga ng mabuti. So, kahit naman na lumaki sila na hindi sila sa poder ko, hindi ako nag-alaga sa kanila. But I'm too much proud of myself kasi nabigay ko po lahat ng gusto nila. So, ito po yung pamilya ko. Yung sister ko nasa Kuwait and your mother ko. At saka yung anak niya. So, ito yung alaga ng aking sister. So, nagbabanding-banding kami konti guys. Para lang sa ano to, m-, maging masaya. So, grabe no, ang, ang buhay O F W, ang bilis ng panahon. Hindi namalayan na yung mga anak mo lumaki na talaga. Pero thankful pa rin ako kasi kahit na hindi ko man inalagaan yung mga anak ko, may respeto at may takot talaga sila sa akin. Hindi katulad ng mga ibang anak na nagiging spoiled, galit pa sa, sa ina dahil ganito, et cetera na hindi sila inalagaan. Mga anak ko nagsasabi talaga sa akin, sorry ma, kung naging ganyan ka man ngayon, sabi niya, ah, sobrang pagod mo na sa trabaho pero hindi pa talaga kaya mag-start kasi, ah, mag-stop kasi kailangan pa nilang mag-aral. Sabi ko, okay lang basta makatapos kayo ng pag-aaral. Ito lang talaga ang tanging kayamanan na maibibigay ko sa inyo. Sabi ko, kailangan niyong tuparin yung pangarap niyo, ang gusto niyong mag-abroad, maging professional, okay yun, masaya yun ako. Kasi ako, hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil ang buhay namin noon, napaka hirap talaga. Sobrang mahirap. Mahirap lang kami dati. Maliit pa lang ako, nagtatrabaho na ako para may pangdagdag lang sa pangbaon ko sa everyday. Kaya sabi ko sa kanila, you're so lucky kasi hindi nyo naranasan yung mga buhay na naranasan ko noon. Even I'm single mom, tatlo kayong magkakapatid. Pinag-aral ko kayo.
para makatapos kayo at saka maka, makahanap kayo ng magandang trabaho, maging asenso talaga. So yung panganay ko ay may anak na po siya, pero still nag-aaral pa rin siya ng nursing. Yung kapatid ko nagbabayad ng tuition nun sa nursing. Pero yung lahat ng expenses ng aking mga apo, sa akin po talaga yun. Mahal na mahal ko yung dalawa kong apo na si Brayden at saka si Briella. So kaya iniisip ko talaga na na ipupush ko talaga yung pag-YouTube channel ko kasi dito sa YouTube channel nakaka-earn ako, nadadagdagan yung income ko per month para po sa tuition ng mga anak ko. So guys, um, please subscribe and watch my video. Please don't skip ad and click the notification bell para updated kayo sa aking buhay. So ngayon, di, yung mga mostly vlog ko talaga is for cooking only. So wala naman akong ibang gagawin na vlog dito kasi bawal naman maggawa ng ibang content. So lahat na lang muna ng, ng ginagawa ko about sa cooking. Pero pag uuwi ako ng Pilipinas, syempre iba na yung, iba na yung gagawin ko ng mga content ko. So please guys, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga video. So keep on watching mga katartar. Ipapakita ko yung mga short video na yung mga anong ginawa ng aking mga pamilya sa araw ng surprise ko para sa aking anak. Thank you!